Yan. Shout out po sa mga kaibigan ko dyan, mga team ka-hunter. Yan po. Ah, bali po ito yung fish pan natin dito sa Tarlac. Ah, bali ito yung karugtong na nabili nating lupa. Yan. Mamimingwit po tayo ng palakang bukid. Yee! Pang pang ano natin, pang adobo.
Pulutan.
Yan.
Pangpulutan.
Pangpulutan daw, tsaka pang ano ah, sinabawan. Yan. Yan si Kuya Mar, go, yan, gumagawa siya ng pamingwit ng palaka. Subukan natin mamingwit. Bale, nag-download po tayo ng pampatunog ng palaka para makalapit sila.
Ay, itry na, itry, itry.
Tatry natin, tatry natin. Sige. Ayun, oh, ganda ng tunog. Sana po ay walang lumapit na ahas. <laughs> Damdamakas. Ito po yung lalagyan natin. Marami na kaming huli, tignan natin. Oh, yun oh, zero. <laughs> Hawakan mo yung sandata mong sako. Bali ito naman po yung bahay ng kambing. Yan. Kaso wala, walang, walang kambing, kinuha na ng may-ari. Kasi nabili na natin tong lupa na to. Kaya inalis na po nila yung kambing. <coughs> Bali tayo na lang po maglalagay ng kambing dyan. <coughs> Yan, inuubo po tayo dahil sa ano, sa makating hangin dito sa ano, sa mga ganyan-ganyan. Sa mga yan. Kasi y- yung mga yan, yung mga bulaklak na yan sa mga taas, yan po yung ginagawang walis, walis tambo. Yan na po si Kuya Mar gumagawa ng ano, nali. Halatang hindi marunong. <laughs> Kasi atong mata, at akwam ni pinag yan atidag mo lang na, na pati ruot na atidag. Yan na. Sisimulan na po natin mamingwit. Nangin. Munag kayo pare. Tawa, siyempre may tutok na. Kana. Oh, munag kayo ah.
Ano pa na ako na eh. May pangato na ano ako.
Sige ah. Sige. Sige, italang mat niya eh. Italang ni. Umunag ka. Da, lupa natin to, bakit natatakot? Hmm? Awan ah. No, kistat eh. Yan mga kaibigan. Yung mga hindi marunong mamingwit.
Hindi ko madadanom na ah. Di tama takdang. Hmm? Wala.
Sige karon ni.
Sika, ah, amom lang arod na taga.
Gamrod amog kwa.
Sika man lang ang kastag liliwang. Ta, isunod pa unay.
Hindi amo ah, oh.
Sika man paridaman.
Hindi ka ba sa ako to?
Awan. Ka paano tayo magkakaroon ng isang daang palaka kung...
Sa sip sip po ko to.
Sige, ito. Yan. Yan mga kaibigan. Kasamang palad. Wala pa tayong nakukuha. Nagkarkaro di. Tatanga kayo. <laughs> Ay, sorry. Bad words. Ouch. Kinagat tayo ng kuton. Ulanggam. Yung bakod na yan, hanggang dyan lang yung pagmamayari natin. Bali, lalagtaw na tayo dito sa ano, sa lupa ng may-ari. Yan. <clears throat>
Sige na, pa paunin mo no.
Wala. Wala pong kumakain mga ka-hunter. Doon po tayo sa kabila.
Ano yung sa taparay? Ang ista.
Napukaw. <laughs> Okay.
Eh, kumba't na.